Yun, nakita nyo naman, okay na, back to normal. Kesa kanina, nagpuputol-putol. Hindi ko Ito mga ka-e-bike, no? Bali, ang under nito ay pugak-pugak, single, uh, N W O W G B two. Ang under nito ay, kumbaga, putol-putol. Tapos, tinignan ko sa wiring niya. Yan, check nyo muna yung wiring, no, yung mga connection. So, pagtanggal ko, ganito. Diba? Corrosion. Tapos, kung mapapansin nyo yung isa, lumubog na. Hindi lumubog pa ganun. Yung, yung kumbaga yung, di ba may pin na ano to, na positive, ay, na positive na may pin to na male, yan. Hindi niya na masyadong mayakap. So, iaangat natin yan. Okay? So, ganito yung, yung gagawin natin pag ganyan yung kaso. Tatanggalin natin yung sa sakit. Ayusin natin. Gagamit tayo ng W D forty. Tapos yung pangsundot.
Sana all.
So make sure na naka-disconnect na yung battery wire nyo, ha. Tinanggal nyo muna yung connection ng battery para hindi mag-shorted. Tapos tutusukin nyo yung banda dito. Huwag yung dito. Yung dito lang sa gilid. Para matanggal nyo. Yun. Tapos madumi na din siya, oh. Oh, kiskisin muna natin. Kasi kanina, nung tinesting ko to, putol-putol. Okay. Yun, nakita nyo na, di ba? Kumikinang na. Kasi malinis na. Tapos, yung dito sa likod na sinikwat nyo, ibabalik nyo. Para magkaroon, magkaroon ng lock ulit mamaya. Tapos dito naman, ganito magpaangat. Ang dami pang dumi. Yan, iangat natin yung nakalubog kanina. Diba? Tapos ibabalik na natin. Okay. Ulitin nyo lang yun, linisin nyo lang ulit.
Tapos iangat nyo kasi nakalubog na. Wala nang niyayakap na wire. Tapos yung lock, ibalik nyo. Diba? Yung positive okay naman. Tapos W D forty. Tapos yung ano niya, pinaka-positive o yung pinaka male socket. Pwede nyo nang ibalik. So, basag na siya eh. Okay, so tetestingin ko na ano kung kung ano na, uh, hindi na siya nagpuputol-putol. Yun, nakita nyo naman, okay na, back to normal. Kesa kanina, nagpuputol-putol. Hindi ko na napakita. Kasi tinesting ko siya kanina, putol-putol eh. Okay, so sana may natutunan kayo, no? Kapag uh, ang ebike nyo ay putol-putol yung andar, check nyo muna mga connection, battery, yan, mga socket. So kung wala namang problema, wala kayong nakitang mga corrosion, much better na tumawag talaga kayo ng legit technician, yung mga trusted technician nyo, no, para di na lalong lumala yung sira.